Guys, magandang umaga. Ayan, dito po tayo ngayon nagpapa-harvest guys ng uh, palay. Ayan o, yung mga naghahakot ng palay oh. Ayan. Ayan sila. Oh, di ba? Oh. Napakaganda nga tignan guys yung kalabaw na naghahakot ng uh, ating palay. Ayan oh. Di ba? Oh. Ayun yung isa. Oh, yun naman yung uh, harvester. Di ba po na napakabilis mag-harvest ngayon kasi may uh, makabagong teknolohiya na na naimbento upang uh, mag-harvest ng ating palay. Ayan o, napakadali na lang pong mag-harvest guys. Hindi kaya dati na kailangan ng maraming tao upang uh, gapasin po yung ating palay. Diba? Noong una eh, mano-mano pa lang po. Ayan. Ito, kahit na tatlong tao, apat na tao guys. Yan, gagana na po yung uh, harvester na yan. Isang driver, dalawang uh, bagger guys. Ayan o. Diba? Napakabilis. Ayan o. Kita nyo naman guys. O. Diba?
Oh.
O. Ayun na. Yung dayami guys, sa bandang hulihan guys, doon nahuhulog. Tapos yung pwesto naman ng uh, bagger dyan sa tagiliran. Ayan po. Diba? Para po sila nga naglalaro lang. Habang uh, nagtatrabaho, yan, nag-i-enjoy sila guys.
Aw.
Sumakasakay, sumasakay lang po sila sa harvester na yan. O, diba? Kahit tayong nanonood guys, ha, parang uh, nawiwili tayo, ano? <laughs> So, tingnan nyo, napakalupit. Diba guys? Oh. Yan. Galing. Parang naglalaro lang yung tao doon sa gilid, oh. <laughs> Nagbibitay-bitay lang guys habang uh, hinihintay mapuno yung sako. Ayan. Diba? Yun yung sasakyan ng kwan guys, sa uh, harvester. Para i-travel. I-travel papunta sa paghaharvestan ng palay. Yan. Diba? Pag napuno yung sako guys, yan, ihuhulog na lang ng uh, bagger upang uh, sundan ng kalabaw na hakutin. Ayan. Diba?
So, parang laruan lang guys, ano? Parang remote control lang. Ayun, oh. Oh, yun naman yung uh, Centennial Tree. hundred, hundred years old na yan guys. Bata pa ako yan eh. Ganyan nakalaki yan. Ayan. Nag-iisang puno sa gitna ng palayan.
Dito nila iniimpok guys yung mga uh, nakasako na na palay guys.
Ayan sila. Ayan. Nagbubuhat, nagbubuhat-buhat na sila guys. Ayan. Salitan sila sa pagbubuhat. Ayan naman yung kalabaw. Diba ang gandang kalabaw na guys, ano? Ayan, oh. Oh. Nagtutulungan sila upang uh, mapadali yung uh, trabaho natin guys.
Okay.
Ayan, oh. Napakabigat na trabaho pero masaya.
Hindi, isang trip. Pag isang trip yung kalabaw.
Ayan. Okay. Yan guys, pabalik naman sila upang hakutin yung mga natitirang sakong palay doon sa pinagharbisan guys.
Seven.
Ayan. Diba ang gandang panoorin yung mga kalabaw guys, ano? Diba? Oh. Yan. Bihira na lang tayong makakakita ng kalabaw. Yan guys, tapos na. Kinakarga na yung harvester sa kanyang sasakyan upang uh, dalhin pa uwi. Ayan. Ang lupit guys, ano? Okay. Salamat, salamat guys sa panonood. This is Apong Pedro Farm. Thank you, thank you. And may God bless us all guys.
Ah, okay. Okay, salamat, salamat guys.